Hello guys, good morning. Ayun oh, ayun oh. Andito kami sa ano, sa residency. Andito kami. Ay, ito oh. Ayan ang ano namin. Ayan. Ayan ang ano namin, condo. Nasa baba kami. Ayan. Ah, di siguro na. Pasyal-pasyal kami sa likod. Ayan. Video, video. Ayan, oh. Ang ano, ang tataas. Ayan siya. Ayan. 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 Wala pang naligo, masyadong maaga pa. Swimming pool. Dito kami pasyal-pasyal. Ayan.
I-video sa ini.
Ayan, may laruan ng ano, mga bata. Ayan. Sarap maligo sana. Kaso, ayan, ah. Selfie-selfie daw siya, ah. Nakaupo. Pero basa yung ano. Hindi. Ito yung prutas na katmon kung tawagin sa amin ay. Maasim ito eh. Ayan. Mayroon pala dito. Ayan. Sarap yan isawsaw sa bagoong. Katmon, ah! So, ayan siya. Walang bunga itong isa, pero yung isa may bunga. Ayan, oh, ito, may bunga. Ito wala.
Yan, parang padami na ng padami ang ano.
Pero kita ipasa ta kang anong pagtuslok?
<laughs> Sana yung eroplano? Ah, sana yon? Hindi makita. <laughs> Wala. Natabunan ng building. Flowers. Flowers. Yan.